What's up, mga choy?
Okay, so karon mga choy, ah bago ra bin naman di og content karon no. So karon mga choy, ah, gusto lang din namo na i-shout out ang nagpa-shout out karong adlaw. Boss Stephen.
Shout out sa akong manghod diha sa Mantalongon, Joseph Anor. Mao ra gid taon.
Mao na to. Okay. Yung sunod. Ako.
Ikaw.
Okay, ako.
Go, go.
Okay, bye bye pa na ko ah. So, Okay.
Bye, bye, bye. Ubay-ubay Bohol.
Ah, una tong shout out si ah, Marcel Patok Nidia. Nidia, Nidia.
Shout out.
Shout out nimo diha, Dol.
Shout out.
Salamat.
Shout out, Dol.
Ikaduhang shout out nato karon. Ato silingan Jinski Vlogs. Shout out nimo diha, Dol.
Shout out.
Shout out. O ikatulo tong shout out mo'y pinakagwapo nato ning amigo.
Oh.
Si Eutimio.
Eutimio.
Ano?
Ano?
Ay, palahubog, daghang balina dito.
Ah,
Karon ikatulo ay kaupat na tong shout out si Tichi Joy. Tichi Joy, shout out nimo diha no.
shout out Titsi Joy.
Ikalima tong shout out si Justin Ro De Los Santos.
Shout out, Choy.
Justin.
Shout, shout out.
Ika, Ikaunom si Aaron Cuarteros.
Shout out.
Shout out nimo diha ron.
Shout out, Choy.
Og kinalasan natong shout out si ah, Abis, Family.
Abis Family.
Shout out sa Abis Family diha.
Sa mga Abis Family.
Oh, shout out ko ni Rogelio Sagang diya sa Sanchanco, Hungkira Street, Cebu City, Toy.
Okay.
Tanawa ni mga gwapo.
Si Muktoy.
Si Muktoy alias Mister Suave. Shout out ni mo diha.
Shout out. Wala?
Kinsa pa man ikaw, ikaw shout out.
Wala na.
Shout out na diha sa akong mga igsoon diha sa Oslob. Si ilabi na sa bana a- asawa sa akong igsoon nga si Richel ug iyang bana nga si Dison Undiano ug diha sa Danau. Danau si Anisio Junior. Shout out nimo diha, Brad. Ug sa ako ang igsoon pod nga tuwa sa Mindanao.
Kita kung
Shout out nimo diha, kuya. Ug sa akong mga pagumangkon diha tanan, shout out ug sa akong igsoon diha sa Oslob si Lulit ug akong pagumangkon nga si Saide ug si si Inin ug akong igsoon nga bae nga si Manang Tata. Shout out nimo diha. Salamat, shout out.
Thank you.
Pasensya na wala ko ma-shout out si Rizal Undiano din no. Pasensya kayo na ulahi, siya ra no yung nakauna.
Shout out mo diha, ilabi na sa akong Gawex nga si Juma Rivera. Shout out nimo na, Gawex.
Papas diha, eh, Junel Pisalbon, Remark Nagandan. Shout out kaninyo diha. Don't forget to subscribe, subscribe, follow.
Oh, subscribe sa YouTube channel mga choy.
Don't forget to subscribe, mga choy.
Shout out sa tanan namong nisuporta no sa KYLLARD Vlog. Salamat ninyong tanan diha. God bless you all.
Ay kalimot sa pag-support.
Tanan. Ay di kalimot sa pag-like ug share sa atong video karon mga choy. Ha. Ug gusto mo pa shoutout, comment na mo. Let's go.
Salamat. Salamat kay ninyo diha tanan.
Let's go. Salamat, mga choy. Bye. Love you.